Diligan natin sila. Ng alaga.
Hi, kamusta ka? Ito tayo ngayon may ginagawa. Day of today, magbahakot po tayo ng lupa. Nagbungkal po tayo at nilagay sa ating sako upang dyan po ilagay ang ating mata-transfer na ampalayang mga nagtubo. Binuhat ko na nga pagkatapos kong malagyan ng lupa at dinala ko doon sa paglalagyan kung saan siya dapat iposisyon. Pagkatapos kong mailapag o mailagay sa kanyang posisyon ay bumalik ulit ako at nagkuha ng lupa at yung na mapuno na ay dito naman tayo nagsabak sa pagtatabas kung saan ay dapat kailangan malinis ang area para walang mga hayop-hayop na makalapit. Oo, mahirap. Napakahirap talagang magtabas kasi kung wala kang lakas, hindi mo yan sila matatabas at hindi mo malilinis yan. Kaya siyempre powerful lang talaga ang bigay ni Lord sa atin kaya tayo healthy at malusog. Kumain lang po tayo ng gulay palagi at sa tamang pagkain. Ay halak ka siya, kala mo naman machabi at healthy. Ay charot. Yun nga lang ay wala talaga ako niyang mga chubby-chubby na yan. Talagang ang katawan ko ay ganyan lang. Ay nakakaubos din naman pala ako ng isang bandehadong kanin at lalo na kung masarap ang ulam at lalo na kung gulay at laswa lang. Alam niyo ba Favorite ko yun?
So, guys. Aga pa tayo magtabas para yung paggagapangan ng ampalaya natin doon. Doon natin dala malinis. Ngayong umaga po tapos maghakot, nilipat na natin ang ating mga ampalaya. Gaganda ng ating ampalaya. Tatlong puno yan. Kinain niya pagkagising ko, nilipat ko na. Ang magagandang ampalaya. Diba? Kaganda. Wow. Ampalaya, good morning. Lumaki kayo ng husto sa alaga ni Mama Sang.
Man tayo ng ating upo. Diniligan ko yan sila kahapon, tapos ngayon ito ang aking patula na nagbubunga na at tumubo yung patula, oh. May patula pa palang bago lang lumutang yan. Si patula again. And si ating upo. Diligan natin na maayos para healthy sila. Yan ang bunga nyo, oh. Diba? Marami na siya mga bunga. Si ampalaya natin, guys. Ayan, pinalitan ko ng plastic kahapon. Ayan na siya. Check lang natin siya lagi. Mga binalot-balot ko. So, improvement natin. Good morning. Ayan, binalot din natin yan. Alaga. Check din natin. Marami tayong mga tanim dito, guys. Ayan. Pipino din yan. Isa lang ang nabuhay sa aking kamatis na tangay nung sigeng kaulan.
Ito, hindi na naglaki. Nilipat ko nga yan. Ewan ko kung kaya pa. Yan guys, ang ating mga sitaw. Marami tayong inilipat na mga papaya. Ayan oh, magaganda, masarap yan ang bunga niyan. Tamis.
Ay, comment to below, hindi ka ba nila binabalikan o hindi ka napapasyal? Go! Ikaw na mismo mag-una sa kanila. Legit siya, babalikan ka. Kasama ng aking ampalaya. <laughs> Good morning, everyone! Comment to below para sa ating mga engagement. Patuloy lang po tayo, walang huwag mawala ng pag-asa, charot. Good lang yan, every day. Pagod ang lodi. <laughs> May approval naman ako, approval. Nakahakot naman ng lupa at nakapaglipat tayo ng ating ampalaya. Yon, dami nating aantayin. Balang araw, ganun din tayo dito sa Facebook. Huwag lang kayo mawala ng pag-asa at ingatan nyo yung Facebook profile.
Tinto, pumasok pa talaga si chicken, oh, di ba? Kaya ikaw na lang talaga ang mag-a-adjust dahil talagang pinapasyalan nila yan dito. Ano kayang tulahin? Charot. <laughs> Hindi atin, charot. Jokes lang. Sige, bahala ka dyan. Basta huwag lang yung mga tanim ko. Kung wala sa sako, naku, kaykay na yan, guys. Kaya maganda rin talagang sinako ko. Tiyaga lang talaga at sipag, pagod, pagpapagal para meron tayong anihin. Sana maging maayos ang lahat ng ating pagtatanim. Thank you for watching.
May inspired ka nga naman magtanim kasi alam mo kung bakit maganda sila magbunga at sagana yan magbigay ng bunga pag sila ay minahal mo. Ganun yun ang halaman. Pag inigyan mo ng atensyon at pag-aalaga, bibigyan ka rin nila ng magandang ani. Baliwala ang pagod at hirap mo kapag nakita mong mayroon kang nagawang natapos na ginawa mo today.
Ay. Medyo malawak-lawak na at maganda-ganda na tingnan. Kitang-kita na ang aking mga tanim. Di ba? Ayan, pausok tayo para walang lamok. Hanggang dyan lupa na yan. Malawak na lupa dito sa atin. Caretaker lang tayo dito, guys. Caretaker yung kapatid ko. Para hindi sayang lupa, taniman natin. Thank you for watching. Pa-share naman and pa-follow and comment sa below. Bye!